Hello mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po gagawa po ako ng palitaw na may peanut butter at saka dila-dila. Bali dalawa kasi isang ano lang naman yun eh. Para mas malambot, maglagay tayo ng nilagang kamote. Siyempre, glutinous rice flour. Ito, glutinous. Tsaka yung palaman natin, peanut butter. Warm water po ha. Tsaka maglagay tayo ng salt. Tsaka cooking oil. At saka syempre yung sesame natin, toasted. Tsaka ito. Syempre yung coconut natin. Ayan. Balatan ko na po itong kamote. Kailangan lutong-luto. May ano, malambot po yan masyado. I-smash lang natin ha. Ayan lang siya. Ito na siya. Nasmash na po natin. Ngayon, i-ano na po natin itong glutinous natin. 400 grams po ito. Ayan o. 400 grams tayo. Ayan, maglagay tayo ng salt. Aber. Tapos, oil. 1 tablespoon oil. Ayan siya ha. Mix-mix lang natin. Tapos, itong kamote natin ha. Itong kamote. Ayan, 1/2 cup na kamote. Tsaka, 1/2 cup. Bali, 1 cup po ha na kamote. Ayan, 1 cup na kamote. Cook kamote smash. Ayan. Tapos, itong warm water natin. Mix-mix lang tayo. Walang asukal ito ha. Kasi peanut butter matamis na. Ayan, kamayin na natin. Ganito lang siya. Kaya malambot po yung ano ko, yung palitaw ko. Kunti-kunti lang na tubig ah, na warm. Kailangan warm. Hanggang sa mabuo natin yung dough. Ayan, ito na siya mga kaibigan ha. Pero kulang pa ito. Kukuha lang ako ng ito, kalaki, ito. Ito siya. Ilaga ko po ito, ha, ilaga. Ipalutang natin. Ayan. Palutang natin. Takpan ko lang po ha mga kaibigan habang naghihintay tayo doon sa niluto ko. Naihalo natin dito. Ayan. Kailangan takpan para hindi siya titigas. Ayan, kumulo na pong tubig. Ilagay na po natin yan. Ayan, hintayin natin lumutang. Ayan mga kaibigan, pwede yan. Dinagdagan ko lang siya ng ano.
Ayan guys, ihalo ko na ito ha. Ayan. Ito siya ang nagpapalambot para maging elastic yung ano natin. Ayan, lagay ko na lahat ito. Walang sukat-sukat yan eh. Basta mayroon lang maihalo siya. Ayan guys, halo-halo lang tayo ha. Halo-halo lang. Nandyan pa yung ano natin. Yung nilagang mixture natin. Ayan, ito na mga kaibigan, oh. Lagyan nyo lang yung oil yung kamay nyo. Ayan, oh. Kagaya dito, oh. Ayan, iganyan lang yung kamay nyo. Para hindi siya magdikit kasi talagang madikit po talaga. At saka mag ano po kayo ng 1/2 na glutinous rice para pandagdag nyo. Kasi nga medyo nabasa eh nung nilagay ko na yung ano. Kaya tingnan nyo, elastic na siya, oh. Ayan, ang ganitong hitsura niya. Kaya siya maging malambot. Kasi kung walang kamote at saka yung nilaga na nilagay natin, hindi niyo po siya maganito. Ayan, oh. Ito po siyang nagpapalambot mga kaibigan. Kaya ayan. Ayan na siya. Kahit na kinaumagahan, malambot ito. Ayan ang ano, ang sekreto. Kailangan takpan natin mga kaibigan para hindi siya titigas. Kasi madaling titigas po yan. Takpan natin. Ito mga kaibigan, yung peanut butter. Kailangan ko ilagay siya sa piping bag, ha? Piping bag. Kasi pag walang piping bag, mahirap pong magpalaman nito kasi basa eh. O, ayan na siya. O, ganyan lang. O, bes? Ready na. Magpalito lang guys, ha. Sukatin natin. Ayan. Bilog-bilog. Ayan. Ayan siya. Sa palitaw at saka sa dila-dila. O, ganyan lang kadali. Tapos ibilog-bilog. Para minsan na tayo magpalaman at saka mag-plat. O, di ba? O, ganyan lang. Ayan guys, unahin ko itong dila-dila kasi ano, babaunin. Ayan, o, ganyan lang. I-plat lang siya. Ayan lang, bilog. Tapos ganyan, ipisilin lang. O, di ba? Napakadaling ano. O, ayan na siya. O, ilubog na natin. Ayan, ganyan lang mga kaibigan. Basta pag kumulo na siya, ilubog na natin. Ayan. Etong dila-dila muna. Napakadali, di ba? Ayan mga kaibigan, lumutang na yung dila-dila natin. O, di ba? Ang bilis. Ah, hintayin natin ano, 1 minute pa. Ayan guys, may 1 minute na bago siya lumutang. Ayan, lutong-luto na yan ha. Ayan. Lagay lang natin siya dyan i-strainer. Ito na yung nyog guys, ha, nyog mga kaibigan. Dito natin i-roll yung dila-dila natin. Tsaka ito, yung toasted sesame. Ano lang, ganyan para maging mabango. Ayan oh.
Ang bango-bango. Tapos, i-sprinkle natin dyan. Ayan. Tapos, wala mo nang asukal kasi magbabasa eh. O, di ba? O, ganyan lang siya. Ayan. Ganyan lang mga kaibigan, no. Ayan siya. Mainit-init pa eh. Ibabaunin na kasi ito. Kaya, ayan. Ganyan na. O, di ba? Naku, ang sarap-sarap ng ano. Kahit na kinabukasan ito mga kaibigan, malambot. Nang dahil sa mixture na nilagay natin. Kaya ito ang sikreto ko. Ayan na siya. O, di ba? Napakadaling pang merienda mga kaibigan. Ayan, ilagay ko siya dito sa tupper. Ayan, kasi babaunin nga nila eh. Ayan na siya. Ayan, mga kaibigan, nasukat ko na siya ha. Bilog natin para sa peanut butter na naman tayo. Ayan, napakadaling pang merienda lang neto at napakasarap. Kaya tiyaga lang tayo dito. Ayan, bilog-bilog. Ito lang mga kaibigan, iganon lang natin. Saka, ayan. Tapos, ilagay itong ano natin, peanut butter. Medyo maano ito kasi mabasa yung peanut butter. O, di ba? Ganyan lang. Pero napakasarap nito mga kaibigan, o, di ba? Tapos, i-close lang natin siyang ganun. Ayan. O. O, di ba? Ganyan lang. Isa pa. Ayan. Napakadali lang talaga nito at napakasarap na pang merienda. O, di ba? Dami-damihan natin ng konti kasi masarap itong peanut butter eh. Ayan. Tapos pisilin lang ng konti. Ayan. Tapos i-close natin. O, di ba? Napakadali mga kaibigan. O, ayan. O, ayan na siya. Ayan, ito na mga kaibigan ha. Ilaga na natin kasi kumulo na yung tubig. Ayan, o. Ayan, kumulo na yung tubig. Ayan, ilagay ko na. Kasi kulong-kulo na siya. Ayan lang. Ayan, lumutang na siya mga kaibigan, oh. Pero hintayin natin siya ng 1 minute lang. Ayan, luto na mga kaibigan, ha. Ayan, ganyan lang siya. O, ganyan. Ayan na guys, naluto na. Ngayon, itong sesame, ayan, sesame seed. Iganyan na lang natin, ha. Para maging mabango. Ayan lang siya, oh. Ayan. Ayan na siya guys, oh. Ganyan lang natin. Ayan. Ayan, ito na siya, oh. Ayan, ang bango-bango. Halo ko na siya dito. Ayan. O, di ba? Ah, ganyan na yan. Mag-roll na. Ayan, mag-ano na tayo. Maglagay na tayo dito. Ayan. Nakilnet talaga. Nakilnet po talaga ito. Ayan siya.
Ang lambot-lambot po talaga ng ano, ng palitaw ko. Ayan mga kaibigan ha, natapos na rin ako. Ngayon, magtikim na tayo ha. O yun oh. Ayun ako, may ano ito, may peanut butter. Ano? Wow, ang sarap. Daw, ang sarap. Grabe mga kaibigan, yung lambot niya. Kaya nagustuhan ng mga anak ko ito. Pero ngayon, ito naman ano. Dila-dila. Pareho lang naman sila, kaya lang walang palaman to. Tingnan nyo yung dila-dila oh. Wow. Ang sarap talaga. Kahit na walang asukal, wala pa tong asukal na nilagay ko ha. Kahit na walang asukal tong dila-dila mga kaibigan, masarap pa din. Ang lambot niya. Kaya nga sana nagustuhan niyo po mga kaibigan itong recipe ko ngayon na palitaw balls na may peanut butter at saka palitaw dila-dila. Bali dalawa kasi isang recipe lang naman yan. Kaya maraming salamat po mga kaibigan sa panonood nyo sa recipe ko ngayon. At God bless po sa ating lahat at enjoy cooking lang po tayo mga kaibigan. Bye-bye!